Diretso ko na.
Sige, apo.
Puh! Sator, Aripotin at Operotas, Pistilara Manarimi, Susulang Diyos. Gusto mong gumala kay nanay, kapag-usap sa spiritual ng Diyos, Diyos ang lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Sabi sa das ka Marilo, sa bawat Eloy, Aba, Ela, Aom. Puh!
Ah!
Tanggal!
Ah!
Tanggal!
Papatayin nyo na yan? Papatayin nyo na yan?
Ah!
Papatayin nyo na yan. Ah,
Sumpu!
Ah! Oh!
tinatanong kita, anong araw nyo papatayin yan?
Oh!
Yung bilang ng araw. Kailan? Kailan?
Matam. Puh!
Ako ano.
Tanggal! Tanggal! Matami. Puh!
Oh!
Ilang araw ang bilang nyo na para mamatayan? Ilan? Ay, ilan? Gusto ko lang malaman, nakita ko na eh. Ilan?
Hindi ko alam.
Huwag mo kinano.
Adonai Shaddai Elohim.
Ilan?
Ay,
Puh!
Tatanggalin mo yan ha? Tatanggalin mo yan ha?
oy! Oo.
Tanggalin mo yan ha?
Oo.
Sige.
Oo.
Sige pa.
Oo.
Baklas. Sa'yo ko ibabalik yan, hayop ka. Sige pa.
Oo.
Amatam. Puh!
Sige, baklasin mo. Sige pa. Sige, tanggalin mo lahat. Yung sa tiyan niya, yung sa tiyan. May binara ka sa tiyan eh.
Oh.
Nakabara yan, no? Sige pa.
Adonai Shaddai Elohim. Puh! Tanggal!
O, ganito ang natin ha.
Oh.
Pag yan may nangyari, patay din kayo ha. Ha? Nagkakaintindihan?
Oo.
Sige, baklas!
Oo.
Baklas.
Oo.
Sige pa.
Oo.
Amatam. Puh!
Oo.
Sige pa.
Wala na.
Wala na.
Wala na. Wala na. Wala na.
Sigurado ka.
Oo.
Ah, ilang kandilang itim inano mo dyan? Ilan? Ilan? Marami.
Marami.
O, eh, tama ba ako eleven days? eleven days? Tama ba ako eleven days? Ha?
Sumpu!
Oo.
Sagot!
Oo.
Sige pa. Hindi pwedeng ganyan. Sige. Na, na, nabote ba ito, Angela?
Apa pa. Tanggal, tanggal.
Sige pa. Sige pa.
Adonai Shaddai Elohim. Puh!
Wala na. Wala na.
Apo, akong sasaksak ka.
Wala na.
Sige pa.
Wala na.
Baklasin mo lahat yan.
Wala na.
Meron pa. May nilagay ka pa, oh.
Amatam.
Ah, wala na.
Puh! Ubos.
Ilang, ilang, ilang kandila inano mo dyan? Mal- sa sinasabi mo marami, ilan?
Wala na.
Ilang kandila yan? Ilan?
Hindi ko alam.
Huwag mo kinano. Kanina sasabi mo marami. Ilan? Sige, bakla.
Puh!
Oo. Oo.
O, konti na lang. Labindalawa. eleven yung nakita kong mamamatay to. Ha? eleven days. Sige, kunti pa. Hindi na. Pasensya tayo ha. Pag may nangyari dito, patay kayo ha. Ha? O, konti na lang sa ulo, sa ulo. Sige. Apo, saksakin mo, tapos sasaksakin ako.
Diyos ama kong dakila, Panginoon Jesus, basbasan mo na patayin ang gumagambala kay nanay. Sa ni Pratis, Atmik, Atal.
Ayun, sa kanya si mama ko.
Puh! Tigog irob lahat binudo. Puh! Tubig dito.
Sunugin niyo yung damit nito ah. Gisingin mo.
Sa pangalan ni Jesus, nanay, balik.
O, karga mo pa. Apo. Bilang kay eleven days ha. Sana wag mangyari yung nakita ko.